Kasi yung mga basher, nandyan lang yun. Kahit naman gumawa ka ng tama, gumawa ka ng mali, meron pa rin silang masasabi sa'yo.
Ayan.
Ako, hindi ko na pinapansin yun, basta tuloy-tuloy lang hanap buhay.
<laughs> Eto boss, yung mga nandito, mga bago din.
Ito, mga bago rin to, kaya lang ito, pakyaw.
Pakyawan. Ayun.
Ito yung mga naglilipat ng bodega, ng mga ano.
Hindi ba yan, Jay? Grabe, Buraotan. Chicken pipe. Ito mga hub, oh. Ito, pampalinaw ng mata. Anong cover to? Kulit ano? Ng shock. Ito mga bago. Lahat pala nandito na. Handle grip, side mirror. Oh, sa mga naghanap ng side mirror. Ang dami dito. Mga shock. Mga iba-ibang motor. O chicken pipe oh. Ito mga bola oh. Ito dami dito po. Grabe. Mga rayos. Ito. Ano kayang black to? Bago po. Bracket. Sa mga naghanap ng bracket oh. Pula tsaka sa itim. May swing arm oh. Option 1. Yung mga solid, check natin yung loob. Ayan oh, Buraotan ni Boss D. Ano yun? Tuwing kailan ang bagsakan? Di ano?
Kasi walang araw na
Iba-iba. Na darat.
dating niya. Basta, pag may tumawag sa akin, tulad nito, boss, mayroon ako rito, pinadadala ko.
Basta biglaan lang. Ayan. Kaya di masabi
Kaya hindi ko masabi kung anong araw meron.
kung yung mga new arrival, no?
Oo.
Pero araw-araw naman, no, may new arrival.
Basta araw-araw tayo.
Yung nandun sa loob, boss, yun yung talagang mga ano rin, mga bago din or ano?
Oh, sa loob kasi, ang iba kasi, mga hindi nakakaintindi.
Opo.
Meron high-end doon ng mga pyesa, may mga bago. Sinasabayan ko yung mga labas ngayon ng mga piyesang bago tulad ng bomb mix, mga Motaro, ng mga bago.
Opo. Opo.
Isinasabay ko yun kasi yun ang hinahanap ng tao.
Ayun, boss, wait lang daw, yun daw.
Yan.
300 lang yun. Eto, boss, yung mga nandito, mga bago din.
Ito, mga bago rin to, kaya lang ito, pakyaw.
Pakyawan. Ayun, oh.
Ito yung mga naglilipat ng bodega, ng mga ano.
Hindi ba yan, Jay?
Ito yung pag sinabi ano, lilipat kami ng bodega. Ihahanap nila ng magpapakyaw yun.
Ayun.
Kaya ito yung ginagawa ko, ganyan.
So, ayan, ha.
Yung mga ginagawa.
Para may idea tayo.
Oo.
Kasi, doon pala mga bago din. May halo.
Merong mga bago yan, merong sa pakyaw.
Ayun.
Yung mga ano nun.
Ayun.
Kasi kung ano yung hinahanap ng tao, yun ang sinusundan ko.
Ayun.
Alam mo, naghahanap sila ng mga bago, ano, mugs, comic.
May mga basher ba tayo dyan, boss?
Ha?
May mga basher ba?
Meron, marami.
Ano masasabi mo?
Sa mga basher, eh, hindi ko naman pinapansin na yun.
Ayan.
Kasi yung mga basher, nandyan lang yun. <clears throat> Kahit naman gumawa ka ng tama, gumawa ka ng mali, meron pa rin silang masasabi sa'yo.
Ayan.
Ako, hindi ko na pinapansin yun, basta tuloy-tuloy lang hanap buhay.
<laughs> Ayun. Okay, thank you, boss.
Lodo, saka yung tail, ano, kasama taillight sa likod. Kapalodo rin na may kasamang taillight, 500. Pero lahat na yan, 150 isa. 150 na to. Ito ah.
Bababa sila.
150 na yan. Saka to, tingnan nyo tatak, Thailand yun, oh. Yun, oh. Made in Thailand. Original. Yung mga marunong lang tumingin. Ang nakakaalam, yung marunong sa training.
Ayun, ito yung bungad. Dami pa dito. Mga handle grip. Handle grip, side mirror. Oh, sa mga nag side mirror. Ang dami dito. Mga shock. Mga iba-ibang motor. O chicken pipe, oh. Mga gaano palang chicken pipe, oh. Dito pa. Hindi natin matatanong yung presyo pero alam natin dyan mura to. Ito may mga rayos na may kulay. Sa mahilig mag-tie look dyan, oh. Street. Dami. Ito mga iba-ibang ano, headlight. Ay, Ito. Mga nakalatag. Ang dami. Chicken pipe. Ito mga hub, oh. Mga hub. Swing arm, swing arm, oh. Option 1. Dami pala. Dami. Ito mga bago. Lahat pala nandito na. Mga battery. Ito.
Ang dami. Ito yung mga chicken pipe. Ito mga sa ano, bracket. Sa mga naghanap ng bracket oh. Ito mga ilaw. Mga LED. Dami oh. Ano pa meron dito? Mga ilaw. Ang dami pang klase dito. Mga rayos. Ito. Ano kayang black to? Bago pa oh. Kaso wala na yung mga ibang parts niya. At least may black. Wala yung piston. Mga rayos oh. Diba? Grabe dito. Ito mga bola. Grasa. Ito mga bola oh. Dami. Mga spring. Anong belt to? Yamaha. Mga headlight. Ito, buntot. Isang set pala to. So yung mga solid oh. Grabe, burautan. Daming mga pyesa. Nandito na lahat ng kailangan nyo. Ito mga gasket oh. Hindi na natin matatanong yung presyo pero ito. Mga gasket. Ito mga pipe oh. Ito mga cover. Belt. Oh, belt. Pang ano kaya to? Parang pandiyo, ang liit eh. Ang dami dito. Hahalukay ka lang dyan, tapos dadali mo dun eh. Kung may kursonada ka. Ito mga ano, interior. Tapos ito mga rim.
Mga rim, puan. Ayan oh. Dito lang yan, mga solid. Ang laki ng ano, ng space. Tara, tingin pa tayo dito. Ito yung pinakadulo eh. Meron pa siya dun. Dami. Yung mga tape oh. Ay, tape tuloy ano. Mga cover. Ito mga rayos. Mga throttle. Mga naghanap ng ano, ng shock. Grabe, ang dami. Pula tsaka sa itim. Ito halo-halo na, may blue. Ay, may parating pa daw. Ang dami nakasabit dun oh. Ito mga rim. Grabe. Ito isang set na oh. Mga pito. Racing fan. Oh, mga bago pa. Oh, dami dito po. Grabe. Mga rim oh.